Sa... Sakura, anong...
Ganun ba talaga ang tingin mo sa akin? Konti na lang. Pwede na ako makipaglaban.
Ang Team seven! Sa wakas! Kompleto na ulit kami! Kung desidido nga siyang tulungan tayong lahat para talunin ang mga kalaban ng Konoha, hindi na ako aangal.
Tandaan niyo ako magiging Hokage! Hoy, nakikinig ba kayo sa akin?
Kiba, walang pumapansin sa'yo ngayon. Kaawa-awa ka naman.
Ngayon na ang tamang oras! Ipakita natin sa kanila kaya natin gawin!
Team seven, magtipon!
Sasuke, ano bang iniisip mo ngayon?
Oh. Ayan na naman!
Kayo mga dating Hokage! Ihanda nyo na ngayon ang mga sarili ninyo!
Oo, alam namin yan! Ayos, hindi na tinag!
Hindi nga yan isang simple at karaniwang harang.
Ah, ibang klase!
Oo nga.
Mokton, Mokobunshin Technique! Hindi pa ako tapos! Senpu Myojinmon! Oras na para ikaw naman ang harapin.
Ayoko makipaglaban sa isang bunshin. Mas mabuti pang hintayin ko na lang yung totoo.
Mga pandagdag na kalaban! Gusto niya lang tayong ilayo mula sa totoong katawan!
Oo. Talagang ang... Talagang ang...
Heto, sagot ko dyan! Yeah!
Katon! Goryuka Technique!
Isinugal nilang dalawa ang lahat.